Sinasabi niya, sapagkat ang masasamang espiritu ay umaalis sa mga taong inaalihan nito at sumisigaw habang lumalabas. Maraming lumpo at mga pilay ang napagaling, kaya't nagkaroon ng malaking kagalakan sa lungsod na iyon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Oh, nagkandawala na sila. Dumako po tayo sa Salmong Tugunan. Ito po ang itutugon. Sangkalupaay nilalang, galak sa puoy isigaw. Sangkalupaang nilalang, galak sa puoy isigaw. Sumigaw sa galak ang mga nilalang at purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na pagpuri sa Kanya'y ibigay. Ito ang sabihin sa Diyos na dakila. Ang mga gawa mo ay kahanga-hanga. Sangkalupaang nilalang, galak sa puoy isigaw. Ang lahat sa lupa ika'y sinasamba. Awit ng papuri yaong kinakanta. Ang iyong pangalay pinupuri nila. Ang ginawa ng Diyos, lapit at pagmasdan. Ang kahanga-hangang ginawa sa tanan. Sangkalupaang nilalang, galak sa puoy isigaw.
Naging tuyong lupa kahit yaong tubig. At ang nuno natin ay doon tumawid. Kaya naman tayo'y nagalak ng labis. Siya'y naghaharing may lakas ang bisig. Sangkalupaang nilalang, galak sa poo'y isigaw. Sangkalupaang nilalang, galak sa poo'y isigaw. Amen. And thank you, Lord. Thank you, Jesus. Dako naman po tayo sa mabuting balita, at bago yon, awitin muna natin ang Alleluia. Alleluia, Alleluia, mabubuhay na totoo ang lahat ng mga tao na nananalig kay Kristo. Alleluia, Alleluia.